Naniniwala ka ba na Diyos din ang Panginoong Hesus?
Ah, may nakasulat kasi na ganun sa Biblia. Alam ko, teka, basahin ko to na. Meron ako nakasulat, meron nakitang ganun eh. Sa Biblia to ah, hindi sa Quran. Sa Biblia, sa Quran syempre wala, 'di ba? Pero pag Biblia pagbabasihan, meron ako nabasa eh. Teka. Alam ko nasa ikatlong Juan yun kung di ako nagkakamali eh. Dali. Ah, may, meron din pala dun sa ano, sa gawa, ah, sa Juan. Ikatlong Juan. Teka, tignan ko to sa ikatlong Juan. Ito kasing sa ikatlong Juan, medyo matibay-tibay ito eh.
Hmm.
Etong ikatlong Juan, kung di ako nagkakamali, ikatlong Juan yun eh. Ah, to, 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 to. Ah, unang Juan pala. Unang Juan five. Unang Juan five. five twenty. At nalalaman natin na naparito ang anak ng Diyos. Sino naparito?
Anak ng Diyos.
Anak ng Diyos. At tayo'y binigyan niya ng pagkaunawa upang ating makilala siya na totoo. At tayo'y sa kanya na totoo. Sa makatuwid ay sa kanyang anak na si Hesu Kristo. Ito ang tunay na Diyos at ang buhay na walang hanggan.
Tunay na Diyos.
May nakasulat eh.
Mm.
Tamo? Sabi, ulitin ko basa. At nalalaman natin na naparito ang anak ng Diyos. At tayo'y binigyan niya ng pagkaunawa upang makilala natin siya na totoo at tayo'y sa kanya na totoo. Sa makatuwid ay sa kanyang anak, sino tinutukoy?
Anak.
Sa kanyang anak na si Hesu Kristo.
Anak.
Tapos, ito ang tunay na Diyos at ang buhay na walang hanggan. Ayan oh, may nakasulat eh. Eh, tanong mo, bakit sinabing si Kristo daw yung tunay na Diyos at ang buhay na walang hanggan?
Mm.
Kasi pag tinuloy mo sa five, ano yan eh? Ah, sa twenty-one, five twenty-one, mga anak ko, mag-ingat kayo sa mga Diyos-Diyosan. Eh, ang dami kasing Diyos-Diyosan sa lupa eh. So, ibig sabihin, yung bumaba rito, yun daw tunay na Diyos. Ang sabi ni Juan yun. Hindi ako may sabi nun ha. Si Juan na may sabi nun. At itong Juan na to, ito rin yung sumulat dun sa one one. Tama, may babasahin ako sa inyo. Ito. Yung nas na kay Juan, one one. Ito, hindi ko inimbento to ha. Biblia to mismo. Kayo na mismo humanap ng talata. Kasi sinasabi ko naman sa inyo yung talata eh, di ba? Di basahin nyo lang sa sarili nyong Biblia. Huwag kayong magagalit sa akin kasi eh, binabasa ko lang naman ito eh. Yung Biblia ang binabasa ninyo, yun din yung Biblia, Biblia ang binabasa ko. Pare-parehas lang naman tayo na binabasa, iba-iba lang ng version eh. Uno uno, ito. Nang pasimula, siya ang berbo. At ang berbo ay sumasa Diyos, at ang berbo ay Diyos. Ano daw yung berbo?
Diyos.
Oh.
Yung ba ang Diyos? Hindi. Kasi sumasa Diyos nga eh. Hindi ka naman sumasa Diyos kung ikaw mismo ang Diyos. Oh. Tapos, kukoma ko sa fourteen. Ang sabi? At nagkatawang tao ang berbo. O, nagkatawang tao ang berbo. Pero bago magkatawang tao, ang sabi sa uno uno, nang pasimula siya ang berbo, at ang berbo ay sumasa Diyos, at ang berbo ay tao?
Oo.
Hindi, Diyos.
Diyos.
Oh. See? Ngayon, tatanong mo ngayon, ano ba ikayang berbo na yan? Yung berbo, pangalan yan, pangalan. Pangalan. O, babasahin ko. nineteen trese ng Apokalipsis. At ah, babasahin ko sa inyo ah. nineteen trese. At siya'y nararamtan ng damit na winisikan ng dugo. At ang kanyang pangalan ay tinatawag na ang Berbo ng Diyos. Ano yung berbo? Pangalan.
Pangalan.
Oh, see? At ang berbo ay Diyos. Oh, see? Nakasulat yun eh, sa uno uno. Eh, huwag ka magalit sa akin. Bahala ka na kung ano interpretation mo dyan. Problema mo na yan. Basta ako, nabasa ko lang yun. Ikaw rin, basahin mo rin yung Biblia mo. Bahala ka na. Bahala ka na. Basta nagtanong
Sino ang nagsasabing si Hesukristo ay Diyos? Tinawag siya ni David na Diyos. Tinawag siya ni Isaias na Diyos. Tinawag siya ni Jeremias na Diyos. Tinawag siya ni Mateo na Diyos. Tinawag ni Kristo ang kanyang sarili na Diyos. Tinawag siya ng mga anghel na Diyos. Tinawag siya ni Juan na Diyos. Tinawag siya ng bulag na tao na Diyos. Tinawag siya ni Thomas na Diyos. Tinawag siya ni Pedro na Diyos. Tinawag siya ni Pablo na Diyos. Tinawag siya ng Diyos na Ama na Diyos.